Hindi, yung babae siya.
Yung babae, sir.
Ang babae. Oo, wala naman dala.
Tumawag kasi yung babae, sabi ng babae, ano, marami raw siyang dala, kaya ano, kaya ang ginawa niya, ito ang pinakuha ng ano, pera.
Wala naman dala. Ayun siya, oh, yung pa lang siya.
Ayun yung lalaki na ano, magsusundo. Pre, tutok mo sa ano, pre.
Tutok mo sa kanya, yan.
Oo.
Tutok ko yan.
Sige. Oh, ba't ng helmet? Oh. Oh. Kailangan di ka nga bumaba, pre, oh.
Eh, sinusuklayan ko na siya yan.
Ba't ganyan, no? Loko-loko pala yun eh, no?
Tutok mo yan, ayan. Tutok mo yung tao, pre. Ayan, oh, walang dala, oh.
Oh, wala naman dala yung babae.
Ayan, oh, walang dala, oh. Ayan, oh, kitang-kita naman, oh. Walang bitbit, dalawang, oh. Wag lang. Ay, kung hirap na hirap siya, hindi sana.
Tingnan natin duman.
Eskwela niya.
Eskwela. Tingnan natin.